Unti-unti na nabubura ang imahe ng karahasan sa Basilan at napapalitan na po ng kapayapaan. Kasama si News five anchor Gretchen Ho, personal naming binisita ang isang bayan sa Basilan na dating kinatatakutan. Nato report.
Ang bayan ng Al-Barka sa Basilan, dating kilalang pugad ng Abu Sayyaf at M I L F. Nakatago sa isang sulok ng Katimugang Basilan, marami sa mga pumasok dito, hindi na nakalabas ng buhay. Pero matapos magpirmahan ng peace agreement ang gobyerno at Moro Islamic Liberation Front noong twenty fourteen, unti-unting nagbago ang Al-Barka at ang papel ng M I L F sa Basilan. Ito si Commander Dan Asnawi, ang hepe ng one hundred fourteenth Base Command ng M I L F sa Al-Barka. Dati, may patong siya na two million pesos sa kanyang ulo. Ngayon, siya na ang punong abala sa pagsusulong ng kapayapaan.
Ah?
Kasi idol niya po si ano, eh, si Bardes.
Ah.
Teammate ko po yan.
Ah. Ala, dito muna sa mag-coach sa amin. Ah, ah, para ano yung Al-Barka eh.
Ayun lang. <laughs> Sir, sir, iiwan namin siya ng ilang linggo. Gusto niyo?
Ngayon, ang mga M I L F ay bahagi na ng Provincial J P S T o Joint Peace and Security Team, kasangga ng mga sundalo at pulis sa pagresponde kapag may problema sa peace and order. Dinala kami ni Commander Dan sa pinakakuta ng M I L F sa sitio Bakisung sa Barangay Kambug. Ang lugar na ito dating hindi mapasok ng puwersa ng gobyerno. At kung dati, bala ang sumasalubong sa mga dayo, ngayon, puro ngiti na ng mga bata ang bumati sa amin.
Mawala ang kaguluhan dito sa amin. Kasi totally, ah, yung mga sundalo at saka yung mga A F P at saka yung mga pulis, wala na. Totally, ah, hindi naman sila nag-violation. Tapat kami sa aming ah, tungkulin. At tapat kami sa agreement.
Abala ang mga bata sa madrasa sa kanilang pag-aaral. Si Commander Dan mismo na dating kinatatakutang rebelde, ngayon Member of Parliament na ng Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao at bagong graduate sa kursong social work.
Kasi gusto namin na yung mga anak namin ah, magkaroon ng ah, iskolar para tuloy-tuloy ang pag-eskwela ng mga kabataan.
Nasa transition period pa kasi sa ngayon ang B A R M M at sa twenty twenty-five pa ang opisyal na halalan. Pero base sa datos, halos kalahati na ang ibinaba ng poverty incidence ng poorest region in the Philippines mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-one. At bilang pakikiisa, nagdala kami ng ilang simpleng regalo. Apat na laptop at dalawampung solar lights mula kina Bok Ed Lingao at ang kanyang misis na si Esther. At ilang bola naman mula sa akin. At para makumpleto ang aming pagbisita sa Al-Barka, hinamon ko ang magkabilang kampo.
Oh, mahal.
Asan na yung army? Matanong ko lang. M I L F? A F P?
Marunong ba kayo mag-volleyball?
Marunong naman.
Sino mananalo pag naglaban kayo?
Kami siguro.
Ah, talaga. Eh, bakit din naman natin subukin? Subukan. Laro tayo? Laro tayo? Baba muna natin to.
Oh, baba man. Pwede, pwede.
Let's go!
Ah, game na, game na.
Sir, mapapalaban kayo ngayon. Pero, volleyball.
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 Pawis, pawis, pawis lang.
<laughs>
Sa isang saglit, tila nagbalik ang lahat sa pagiging bata sa tulong ng isang larong naiintindihan ng lahat. Ang dating magkakalaban, ngayon magkakakampi na at naisantabi ang komplikasyon ng kasaysayan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gretchen Ho, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.